Mga Kapakners ang kasama natin, si Ricardo.
Kailangan tayo maghanap buhay muna para may pambaon ulit ating eskwela.
Yaw, may pambanda eskwela. Oy, kaya may ganyan mga may panahon dyan mga kapakners. <laughs> May panahon. <laughs> Ah, shoutout sa taga Kumihay. Si Pagay ang pagpasok. <laughs> Mga kapakners, sa libot tayo di sa highway, Barsinaga. Ah, ito na ang Barsinaga. Aliban tayo. Ito yung mga kasama natin. Ah, niwari ko ito mga kapakners. Dali, dali, dali. Yan, nagliliban na na. Aanim to. Siyempre, si Kuya Mario, nauna yan. Si Paring Uman. Si Dunking. Si Nana eh. Yeah. Si Kuya White. Aanim to mga kapakners, aanim. Kulang tayo ng dalawa. At si Ricardo. Yan na. Liban tayo. Siyempre, may net. Eh, kailangan. Papagod na naman tayo na ito. Parang malapit lang. <laughs> Nandun yung ating payong.
Andun yata, tayo.
Oo. Nandun yung ating payong mga kapakners.
Oh, magandang buhay mga kapakners. Welcome again sa aking channel. Ah, uh, <laughs> ano, kamusta kaya mga kapakners? Eh, maghahakot po tayo ng palay din sa may nineteen.
Ayaw mo?
Kasama natin yung tropa. Anim lang tayo mga kapakners. Ay, ngayon, naghabang tayo naghihintay din eh. Ay, si Bayo <laughs> kainan din eh. Naghihintay siya ng... Ay, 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 si paring, titingnan natin may nakapadi ng hito si pare, ay, bukno si paring man. Si Bayo <laughs> ay may kinakapadi sa lugar din eh mga kapakners. <laughs> May nahuli. Ito, titingnan natin. Kalaki ba? Atukutin mo rin! Ay, ay, ay. Si paring man may huli mga kapakners. Eh, paring man! Yung, nakahuli siya. Ang dami itong maliliit na hito. Ngayon nung naglabo rin. Iri, iri, kapay mo rin. Karto.
Natatakot nga ako sa tipo.
Hindi, pagka natibukang ma... Ay, ma, ah, ag, um.
Areho na ako.
Nasaan? Ang daming ang hito. Sige, may malaking anak niyan. Ang inahin. Oh. Tingin. Ang laki paring man. Pang-ihaw yan.
May pang-ihaw.
May pang-ihaw tayo. May ulam tayo.
Sa luma.
Ti, kapa. Nga pa na mga kapakners. Delikado. Sanay din eh sa kapaan.
Yan, medyo malalim dyan.
Parang ako'y natatakot.
Bakit?
Wala. Baka hito laang. Nakakatakot dyan.
Ang daming maliliit na hito.
<laughs>
Ayaw ko.
<laughs> Bakit?
Baka tayo matinik.
<laughs>
Ay kakagarni naman ang hito.
Katamisan yan.
Nako, matamis din bumaon dito.
<laughs>
Five minutes later.
Mga kapakners. Ayan. Oh, saglit lang tayo
Oh.
magkakarga lang muna. Oh, may karga ng mga kapakners. Ngayon hingal na ulit tayo.
Hindi, kaya mo yan, kaya mo yan.
Nalintikan. Pahinante na yung vlogger pa.
Ayaw mo?
Ano? Di dala. Hingal. Partners. Oh! Pag may tiyaga din yung hilari, wala na. No, painatan mga kapakners oh.
Lagay! Ayaw, maganit yaw. Mga ganit mga kapakners. Oh, pag. Ay, bibira ng ayos eh. Dagdag yan, dagdag! Dagdag lang tayo mga kapakners.
One hour later.
Nga mga kapakners, talagang ano, tanghali na, wala pa no.
Wala pang buhay.
Wala pa?
Wala.
Wala pa?
Wala buhay.
Wala pa. <laughs> Dapat kaya naman ng kalabaw mau. Oh.
Takaw! Hindi pa raw eh, kako tapos.
<laughs> Tayo kayo dagdagay, dagdagay.
Luhod ay luhod.
<laughs> Para katursay. Oh.
Ba't lumuhod tayo ng kanya?
Ha?
Lumuhod!
Oh.
Takaw! Walang bagay.
Nagdadasal.
Nagdadasal pala ka. Hindi ko yata nakuha na.
Ha?
Nakuha na.
Hindi, hindi ko nga nakuha na. Hindi nga lagi ko. <laughs> Hala.
Ay, lalim naman yung ano.
Kapakners, kay nanahay, are ang dayaway, dinamihan na. Talagang pambuntaw. Ayun pa yung kuha, wag babanggain. Kay, paliban ng tudaw. Kay, kay, wag mo muna paltikain. Pagalingan na rin ng driver mga kapakners. Ay, dalay! Yan, lutang! Gay, liban mo muna din ay. Pagkaka gusto liban, din ay paltek para doon natin magkakarga tayo. Paltek isan. Hindi doon, para daw malapit, para yung bahay maaraw. Oo. Oh. Harus ang kay Daking. Ano, ililiban muna yan kuya. Ayaw, kakarga pa daw kay Kuya White. Gay, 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 gay. Tayo lang. Oh, kay Daking. Pahon pa, daut. Oh. Pagkakarga, bawa. Ay! Oh. Pwede ngayon parang man, din lang. O kaya pa. Malakas parang mga kapakners. Ay, bawa muna tayo. Mga kapakners. May karga na ulit sila. Ngayon, may mahirap pa rin dangal. Hindi natin nakuha na kay Nanay at oh, parang kabaong sana kung nakita nyo. Ay, nako, pagkit niya mga kapakners ang putik. Butit. Butit, may sabaw. May sabaw. Ano, parang mga, kaya ba? Kaya ba yan?
Di, kunting persa lang yan pare man.
Tukalin mo dyan.
Naku, wala akong pantukal dito.
Diyan mo ba? Mababa rin eh. Oh.
Ano mga kapakners, kay Daking. Daking yung... Yung gulong na yan, di mo patatawain ha. Yang nasa tabi mo, di na eh. Wow, wala aray, matigas aray. Pahiray. Kay Daking mga kapakners. Kagal nga mau. Mamaya. Pagsampay nga pag yan eh, bumirit, bira mo ng tuyaw. At matigas na yung pamagayaw. Malalim aray. Ikaw, nanalsik na. Mga kapakners. Sandali, ayaw mong mamahinga muna. Pag ay bumayas ako, bumirayan.
Yan, ang isa.
Are, are, gulong ha. Are kabila, doon sa kabila yan oh. Mababaw yan, are, ano, tigas. Ay, malalim are. Di, binira na naman. Yam, ya. Ayaw, ayaw pa eh.
Puta na ginagalang kahit na.
Hey, bantay! Tali ba? Kabaong ba? Malakas ba? Si Vargas? Huwag mong ititinga. Palakasan niya mga kapakners, antibay. Antibay! Antibay! Ayaw, si dinali na. Ano? Sandali! Wow! Pamahingayin niyo muna. Ay, dali na idalay.
Siya, ba't angal pala yung hatay kaya?
Yapa ka ba? Yapa ka. Sunod na kay Kuya White.
Galing ko nga, galing mo!
<laughs> Nakaw, patay! Patay! Kabaong! Wala! Dali!
Dali, dali!
<laughs> Dali! Eh, parang mo, nakaw, wala na. May bagnos na kay parang mo, may easy, easy, easy life na yan. Kasi nasa huli na. Oh, sagad na parang man ang tigas.
Agad na nga.
Kung hindi nilagay ko diyami, makakatso lang yun. Ay, basic lalo tayo dito kay forty-five, mga kapakners. Pero malalim ang putik. Unang daan pa lang. Oh, basic. Ay, lalo ng basic ka rin kay Bullfrog. Very simple. Oh. Asa mga kapakners. Baba muna ulit tayo ng palay. Andito na. Tayo mga kapakners, uwi na. Uwi na tayo, uwi na. Uwi na tayo.
Uwi na tayo, uwi na tayo. Hoy! Kapakners, Kapakners. <laughs> Uwi na tayo. Aha! Kay Kapakners oh! <laughs> Ah, uwi na tayo mga Kapakners. Tapos na ang ating ah, paghila. Thank you very much. Napakasipag nito kayo. <laughs> Ah, pagod na ang ating maghila pero mamaya hindi nakakalimutan ang barik yan. Okay, saan?
Okay na.
Ah. Uwi na tayo.
End of flashback.
Uwi na kami mga Kapakners. Ah, hindi madali ang buhay. Wala nakakarating sa dulo ng hindi nahirapan. <laughs> Yun eh. Wala nakakarating sa dulo na hindi nahirapan sa umpisa yaw, mga Kapakners. Hanggang dito lang ang ating vlog mga Kapakners. Oh. Nakakapagod. Pero kinaya naman natin kahit sobrang init. Salamat dun nga pala sa may paanay at kami ay pinakain. <laughs> Thank you. Ah, hanggang dito lang mga Kapakners. Keep safe always. God bless. I love you.